Tulay ng Regina Margherita at ang Mole Antonelliana ay tuluyan ng naglaho at ang Piazza Veneto. So yan, hindi na natin nakikita guys, naglaho na.
Welcome to my YouTube channel.
Ninyo, ito ang Piazza Veneto at sa gawi doon ay yung uh, pamoso na Mole Antonelliana. Alright guys, uh, pansinin po natin ang simbahan ng Gran Madre di Dio na unti-unting naglalaho. So makikita po natin yan. At uh, kung iikot po natin ang uh, ating camera, ito ay ang tulay ng Regina Margherita at ang Mole Antonelliana ay tuluyan ng naglaho at ang Piazza Veneto. So yan, hindi na natin nakikita guys, naglaho na.
Alright guys, uh, ngayon ay araw ng Martes, February six at uh, ngayong uh, oras na ito ay talaga namang napaka-foggy na naman ang paligid. Ayan guys, foggy ang paligid at halos uh, almost zero visibility. Ayan guys, dito po ito sa Torino, Italy. Foggy. So ayan guys, nandito na nga ako sa may Porta Susa at uh, maging dito man ay napakapal din ng fog. So ayan guys, yung uh, stasyon ng treno. At uh, talaga namang bukod sa malamig ay makapal na fog ang nararanasan ngayong araw na to. Ayan, uh, papunta kasi ako ngayon sa may Questura na kung saan ay uh, releasing, pinagre-releasan ng mga permesso di soggiorno. Dahil uh, mahigit uh, ilang buwan na ay wala pa akong natatanggap na message kung natapos na ba, nagawa na ba yung aking uh, permit of stay, permit to work. Dahil hanggang sa ngayon ay wala pa akong nare-receive na message. Kaya't uh, pupuntahan ko na at aalamin sa Questura. Dahil uh, hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ako makapunta sa aking doktor dahil nga sa hindi pa nare-renew ang aking mga dokumento.
Yan guys, nadaanan ko dito yung mga ano, yung uh, napakarami at pila-pilang mga ambulansya ng Croce Verde Torino. At dito naman sa banda rito, yan guys, dyan yung sakayan ng bus na kung saan ay papunta ng uh, airport sa Milan. At uh, dito sa gawin na yan, dyan ay ang uh, metro o sakayan ng treno. So doon pa ako sa banda ron pupunta dahil inilipat na doon ang releasing ng mga permesso di soggiorno. Yan yung bus na pupunta sa Malpensa sa Milan. At doon naman ako pupunta, doon sa building na yon. Yan guys, napakarami na nang nakapila. Ayan o, marami nang nakapila. Alright, uh, so ayan guys, nakalabas na ako at uh, hindi ako nakapag-video doon sa loob dahil pinagbabawal. So nakuha ko na yung aking uh, permit of stay at uh, permit to work. Binigyan na naman ako ng dalawang taon. So after two years ay panibagong renew na naman. So ayan, maraming maraming salamat at uh, sa aking mga uh, sa aking mga subscribers, lalong-lalo na sa aking mga viewers. Maraming maraming salamat at uh, mabuhay po tayong lahat. Ayan guys, uh, nakuha ko na nga ang aking permesso di soggiorno or uh, permit of stay dito sa Italia, kung kaya't uh, papunta na ako, tutuloy na ako ngayon sa aking trabaho. Ayan, uh, late na ako, subalit uh, anyway, nakapagpaalam naman ako sa amo na malilate ako. So bukas naman, ang gagawin ko ay uh, magre-renew naman ako ng aking tessera sanitaria na yun ay uh, para magkaroon ako ng sariling doktor. Okay. So abangan na naman natin bukas kung ano ang magiging kaganapan. Okay? Alright. Ayan. Uh, foggy pa rin. Makalipas ng ilang oras. Subalit hanggang sa kasalukuyan ay foggy pa rin dito sa sentro ng Torino.
Alright guys, nakababayan, nakababa na ako ng bus at uh, papunta na ako ngayon sa aking trabaho. At gaya rin sa sentro, dito sa papunta sa aking trabaho ay almost zero visibility din dahil din sa fog na nagaganap ngayong araw. At uh, siyempre pa, kapag ka foggy, malamig at basa ang basa ang daan, madulas ang kalsada. Yan, mula sa bus stop ay malayo-layo pa itong aking lalakarin papunta ng aking trabaho. Alright guys, sa kasalukuyan ay papunta ako ngayon ng uh, trabaho. So napakalamig ngayon at uh, foggy. Almost zero visibility guys. At uh, gaya pa rin ng araw-araw na ginagawa ko, nagbibisikleta ako papasok dahil nga sa napakamahal ng pamasahe rito. So hindi ako pwedeng mag-stay, uh, hindi ako pwedeng mag-stay, uh, hindi ako pwedeng magbaon. Uh, dahil nga sa napakatindi ng lamig, kung kaya't uh, uwian pa rin ako pagkatapos ng aking trabaho. So six hours lamang yung aking trabaho dito guys. Kung kaya't uh, kinakailangan uh, magtiyaga muna. Ayan, uh, napakalamig. Halos hindi makita yung uh, uh, sa gawing harapan. So yung uh, nandiyan dyan sa harapan, halos hindi na makita ang kabundukan at talaga namang napakalamig.